Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Magandang balita para sa mga consumer, bumababa na raw ang presyo ng asukal dahil nagsimula na ang milling season.
Kaya para hindi bumaha ang sobra-sobrang supply ng asukal sa merkado, ipinatigil muna ng Sugar Regulatory Administration ang paglabas ng imported na asukal.
E magkano na ba ang presyo ng kada kilo ng asukal ngayon sa mga palengke? Alamin sa unang balita ni Bernadette Reyes.
Ang Sugar Regulatory Administration na ang nagsabi, patuloy na bumababa ang farm gate price ng raw sugar. Kaya naman nagpalabas ng kautusan, pigilan muna ang paglabas ng imported na asukal sa merkado para maiwasan ang pagbaha ng sobra-sobrang supply. Sa ganitong paraan, masisiguro raw ang patas na presyo sa mga mamimili habang patuloy na kumikita ang mga magsasaka.
We tried talking to the traders, and the reason is uh, they were saying there's just a lot of sugar. So with that in mind, um, we felt that we had to regulate and uh, keep some sugar as our buffer. We will hold applications muna until the farm gate prices stabilize. And also, what's more important to us is we will see a, if the, if the farm gate prices decreased, we should also see a decrease in the retail price.
Maging sa mga gilingan ng tubo, magkakaiba at malikot ang presyo ng asukal. Nang magsimula ang milling season noong Setyembre halimbawa, naglalaro sa two thousand five hundred fifty hanggang three thousand pesos ang sako ng asukal. Sa monitoring ng Department of Agriculture, bumababa na ang presyo ng asukal. Sa puting asukal halimbawa, may mabibili na sa halagang eighty pesos kada kilo. Pero dito sa Visayas Wet and Dry Market, mas abot kaya pa ang presyo na nagkakahalaga lang ng seventy pesos kada kilo.
Dati brown, tapos ngayon nagbalik na din ako sa puti. Dahil sa medyo bumaba naman po.
Yung presyo po dati ng asukal is ano po, dati pong seventy-two sa wash po, ngayon ano na lang po, sixty-eight. Sa puti po, dati po siyang seventy-four, seventy na lang po. Mababa rin po kasi yung benta sa amin, kaya mababa rin po yung ano, yung benta po rin namin.
Ito ang unang balita, Bernadette Reyes para sa G M A Integrated News.
Mag-iisang linggo na nang nagpakawala ng airstrikes ang Israel para sirain ang mga kuta ng Hamas Group sa Gaza Strip.
Nanindigan ng Israel na hindi sila magbibigay daan sa humanitarian aid hanggat hindi pinakakawalan ng nasa sandaang hinostage ng Hamas. Nagbabala United Nations at International Red Cross na nauubos na ang supply ng pagkain, tubig, petrolyo at kuryente sa Gaza. Nanawagan ng Amerika sa Israel na protektahan ang mga sibilyan sabay pinagtibay ang suporta nila sa Israel.
Sa latest update ng Gaza Health Ministry, mahigit isang libo't limandaan na ang nasawi sa airstrikes ng Israel sa Gaza. Mahigit anim na libo naman ang sugatan. Sabi naman ng Israeli media, umakyat na sa isa, isang libo't tatlong daan ang patay sa pag-atake ng Hamas. Mahigit dalawang libo naman ang sugatan ayon sa Israeli military. Sa Tel Aviv, inalala ang mga napatay sa surprise attack ng Hamas. Ayon naman sa International Criminal Court, may jurisdiction sila sa posibleng war crimes ng grupong Hamas sa kanilang pag-atake sa Israel.
Mag-iisang linggo na nga ang giyera sa pagitan ng Israel at grupong Hamas kung saan dalawa sa ating mga kababayan ang napatay. Para sa update, makapanayin po natin si Department of Migrant Workers Officer in Charge, Hans Cacdac. Magandang umaga po.
Magandang umaga, Igan, at sa inyong mga tagapakinig, tagapanood.
Kumusta na ho yung D N A testing sa isang babaeng nasawi? Kumpirmado na po bang isang Pilipina po siya?
Hindi pa na kumpirmado ito, uh, Igan.
Oo.
Uh, so, ang status ng ating mahal na O F W ay inaalam pa natin ang kanyang pending update dito, ng update niya. Uh, still unaccounted pa ang kanyang status.
Opo. Doon naman po sa dalawang uh, bangkay na mga bayani po nating kababayan, kailan po sila maiuwi at anong plano po sa kanila?
Yes, inaayos na to sa lalong madaling panahon. Uh, yung, yung isa, uh, I think uh, inanunsyo na rin ng pamilya uh, sa, sa kanilang panay interview na cremation ang option.
Mm-hmm.
So, uh, yung isa lamang ang aasikasuhin bilang labi na iuuwi. So, yun po, uh, pinoprocess na po ito at uh, hindi na rin po magtatagal ay makakauwi uh, at least yung isa nating mahal na O F W na nasawi.
Meron ho bang pagkilala o parangal sa dalawang ito na hindi ho iniwan yung kanilang mga inaalagaan kahit na nilusob ng Hamas?
Yes, bilang O F W pa lamang sila ay bagong bayani na at bilang health and human care workers, uh, tanyag ang Pilipino sa buong mundo, no, na going out of uh, their own way, uh, extra miler para magampanan ang kanilang responsibilidad sa kanilang mga pasyente, sa kanilang mga inaalagaan.
Mm-hmm.
Uh, kombinasyon ng, ng puso at talino at husay ang, ang Filipino human and healthcare worker uh, sa buong mundo. So, hindi naman nakakagulat ang ipinamalas ng ating mga mahal na O F W.
Kumusta na ho yung paghahanap pa sa tatlong iba pa nating kababayan sa Israel?
Yes, ang bilang sa ngayon ay, ay apat, no?
Apat.
Dahil nga, dahil hindi kumpirmado yung doon sa una ninyong tanong, Igan.
Opo.
At uh, tayo ay patuloy pa rin na, na, na nagko-coordinate sa Israeli Defense Forces uh, kasi uh, sila rin ang napakalaking tulong na ginagampanan para matagpuan at masagip ang ating mga mahal na O F Ws on the ground kasi may operations pa rin ngayon on the ground ang Israeli Defense Forces at maraming lugar na na uh, off limits na zones, no, na hindi, hindi natin mapasok.
Mhm. Opo. Opo. Sa Gaza po, nasa alert level three na. Sabi ng Palestinian ambassador, wala nang ligtas na lugar doon. So paano po yung ating mga kababayan na maprotektahan po?
Doon naman sa sa Gaza ay uh, binibigyan natin ng uh, kaukulang uh, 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 kumbaga puwang, no, or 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 uh, koordinasyon na ginagawa natin sa D F A kasi uh, karamihan sa mga mga Pilipino sa Gaza ay mga mga O, mga non-O F Ws.
Opo. Opo.
So D F A po ang ating uh, spokesperson when it comes to the situation in Gaza.
Opo. Usec Cacdac, ilang, ilang pili na ho yung gusto magpa-repatriate mula sa Israel o Gaza man yan?
Uh, sa Israel, uh, twenty-two yung uh, nasa talaan natin, ano, uh, labing siyam na caregivers at tatlong, uh, tatlong hotel workers.
Opo. Mhm.
At uh, sa ngayon ay handang-handa naman tayo sa repatriation. Uh, Siyempre, nasa tamang oras din, ano, yung repatriation kasi nga uh, meron pa ring uh, sitwasyon doon on the ground, no?
Opo. Opo.
And uh, basta tayo handa sa, sa pagkaganap ng repatriation at yung kanilang mismong labor conditions din ay titingnan natin uh, bago pa man natin sila maiuwi.
Mhm. Opo. Yun naman pong sinaksak na O F W sa Saudi Arabia, ano na po paghandang maiuwi yung kanyang labi?
Yung ating uh, mahal na O F W na si Marjorie Garcia ay pauwi, pauwi ngayon, ngayong, ngayong araw.
Mm-mm, mm-mm. Ah, ngayon? Mhm.
Baka bandang uh, late this morning, no, ang uh, dating nung kanyang labi at uh, handa naman tayo na sumalubong sa kanya uh, bilang, again, isa, isa siyang ba-, ring bagong bayani na sasalubungin natin uh, uh, kasi uh, ganun na lamang ang kanyang serbisyo, no?
Mm-mm. Opo.
Uh, parangal ang kanyang serbisyo sa kanyang employer sa Saudi Arabia at uh, uh, proud na proud kami sa kanya at uh, coordinated tayo sa pamilya at tutulungan natin ang pamilyang naiwan, uh, lalo na yung dalawang anak.
Y- yung kaso po sa Saudi, nahuli ba yung suspect na taga South Africa po?
Uh, batay sa impormasyon na nakuha na natin yung official na charge sheet, no, doon na charge uh, from the prosecutor's office, uh, siya yung Kenyan national na, na kasama niya sa trabaho.
Opo. Ah, okay. Maraming salamat, D M W Officer in Charge Hans Cacdac. Ingat po.
Maraming salamat, Igan, at God bless po.
Sa patuloy na pag-imbestiga sa Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Surigao del Norte, napag-alaman ng gobyerno na may dalawampu't dalawang minor de edad ang kinasal sa mga mas nakakatanda sa kanila. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, labinsyam sa kanila ay child bride, habang tatlo naman ang child groom. Tinawag ito ni Remulla bilang common law relationships o live-in dahil wala itong bisa at hindi pinapayagan sa batas. Nakikipagtulungan sila sa D N R, D S W D at DepEd para solusyonan ang problema.
Nag-deploy na rin ang D S W D ng isandaan at animnapu't limang social workers sa Socorro. Sinabi rin ni Remulla na isa lang si J. Renz Quilario o Senyor Agila na leader ng S B S I na dapat masampahan ng kaso. Bukas, nakatakda magsagawa ng ocular inspection ng Senado sa Sitio Kapihan ng S B S I. Ipinatatawag ng National Bureau of Investigation ang whistleblowers sa umano'y katiwalian sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa inilabas na subpoena ng N B I, pinahaharap si Jeff Tumbado sa Lunes. Iimbestigahan din si Tumbado ng Ombudsman kahit binawi niya ang mga akusasyon ng korupsyon sa L T F R B Department of Transportation at Malacanang. Kasama sa mga iimbestigahan ang pagbayad umano kay Tumbado ng three hundred thousand pesos ng transport group na S V three para maayos ang prangkisa nila. Nanghingi rin umano si Tumbado ng fifty thousand pesos sa leader ng Stop and Go Coalition. Nangyari raw ang mga yan ng head executive assistant pa siya ni suspended L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third. Hindi pa rin nagbibigay ng pahayag si Guadiz tungkol sa pagsuspinde sa kanya. Samantala, paiimbestigahan daw sa Senado ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang mga alegasyon kung walang mangyayari sa issue. Gusto namang malaman ni Senador Grace Poe kung bakit iniatras ni Tumbado ang mga isiniwalat niya. Pakiramdam naman ng grupong Manibela, ginamit at nilaglag sila ni Tumbado na siyang lumapit daw sa kanila at nagpatawag ng press conference. Gayunpaman, tuloy pa rin ang transport strike ng Manibela sa Lunes para iprotesta ang P U V Modernization Program. Tumanggi muna magpaunlak ng panayam si Tumbado.
Kung sinasabi na may nag-impluwensya sa kanya, ayoko siyang ilaglag, pero alangan naman pong lumapit ako sa kanya, oh, magpa-press con ka. Oh, ah, Jeff, meron bang uh, katiwalian dyan? Baka nga paraan niya lang ito na na makausap yung mga ganitong tao.
Mahigit dalawang linggo bago ang undas, naglabas ng paalala ang Manila L G U sa mga bibisita sa mga sementeryo. Apektado naman ang supply ng ilang nagbebenta ng mga bulaklak sa Dangwa dahil sa mga nagdaang bagyo. Live mula sa Maynila, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Susan, good morning. Dahil sa bagyo noong nakaraang buwan at yung sama ng uh, panahon itong mga nakaraang araw ay nagkaroon ng epekto dito sa presyo ng mga lokal na bulaklak dito sa Dangwa, Maynila. Hindi gaanong bumukadkad ang hanap buhay ng mga nagtitinda rito sa bagsakan ng mga lokal na bulaklak sa Maria Clara Street sa Dangwa, Maynila. Naapektuhan kasi ang supply ng mga bulaklak galing norte dahil sa masamang panahon. Tumaas daw ang presyo ng bulaklak.
Nasira po yung mga bulaklak natin, sir. Kaya naging konti yung parating dito. So, kaya biglang nagtaas yung bulaklak.
Halimbawa, ang bundle ng Common Red Rose umabot hanggang six hundred hanggang seven hundred pesos noong nakaraang linggo. Pero ngayong linggo, nagsisimula nang bumalik uli ang presyo ng mga bulaklak. Yun nga lang, paparating ang undas kaya asahan na muli na naman daw tataas ang mga bulaklak dito sa Dangwa. Para sa tinderang si Mayan Calado, hinihintay niya ang pagdating ng pista opisyal na ito sa pagtatapos ng Oktubre.
Ngayon, bumabalik na yung dating supply natin. So, dumadami din yung bulaklak. So, yung prices, bumaba din. Sana tataas. Tataas doon sa kaya ng namimili. <laughs>
Samantala, naglabas na ng paalala ang lokal na pamahalaan ng Maynila kaugnay sa nalalapit na undas para sa mga bibisita sa Manila North at South Cemetery. Tulad ng dati, bawal ang patalim, alcoholic beverages, sugal, mga videoke at mga sandata. Hanggang October twenty-five lang pwede maglinis. Susan, bubuksan ang Manila North at uh, South Cemetery sa publiko sa mula October twenty-eight hanggang November two, five A M to five P M. Ito ang unang balita mula rito sa Maynila. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Samantala, hinatak ng M M D A ang ilang nakaparadang sasakyan sa Cubao, Quezon City, pati mga gamit na nakahambalang sa bangketa, pinagtatanggal din. Live mula sa Quezon City, may unang balita, si James Agustin. James.
Van, good morning. Sa ilang kalsada nga rito sa Cubao sa Quezon City, nagsasagawa ng operasyon ang mga tauhan ng M M D A ngayong umaga. Hilera ng mga sasakyan na nakaparada sa mismong Aurora Boulevard sa Barangay Kaunlaran ang naabutan ng mga tauhan ng M M D A. Kabilang dyan ang isang S U V at apat na motorsiklo. Dumating ang driver ng ilang sasakyan kaya tinikita na lang sila. Pero may mga motorsiklo na isinakay sa tow truck. Ang isang taxi nakahambalang din sa kalsada. Hinatak din ito ng mga tauhan ng M M D A. Sa Banahaw Street, may ilang motorcycle rider din ang natikitan dahil sa iba't ibang paglabag. Kinumpiska rin ang ilang mga gamit na nakapwesto na sa bangketa kaya hindi madaanan. Samantala, Ivan, sa mga oras na ito ay mahigit sa dalawampung mga motorista na yung natikita ng M M D A dahil sa iba't ibang paglabag, habang pitong sasakyan naman yung nahatak nila. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Handa raw makipagtulungan sa investigasyon ang manning company ng tanker na nakabangga sa bangka ng mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea. Panawagan naman ng ilang senador sa may-ari ng barko, tulungan agad ang mga biktima at naulila. May unang balita si Chino Gaston.
Habang patuloy pa ang investigasyon sa nangyaring pagbangga ng oil tanker na M T Pacific Anna sa Filipino fishing boat na F B Derin, nakiusap ang ilang senador sa may-ari ng barko at pinagmula nitong bansa na Marshall Islands na bigyan na agad ng tulong ang mga naulila at biktima ng insidente.
Malamang na hindi nakita. Napag-usap natin sila at tutulong yung para mabigyan ng kaunting uh, compensation yung mga biktima without waiting for the final outcome of the criminal case.
Huwag na natin i-dribble o patagalin pa masyado. So that's our appeal to our friend, neighbor, and ally, the Mar- Republic of the Marshall Islands. Should the victims be entitled to a certain amount, international law does not prevent paying the entire amount. International law does not prevent paying an initial amount. Diba? All the more. Kasi sampung araw na po eh. I mean, natulungan na ba kayo ng nung suspect nung suspected vessel? Wala, di ba?
Sa pagdinig ng Senado tungkol sa insidente, hindi nakarating ang may-ari ng barko na Compass Shipping thirty-eight Corporation at ang management company nitong Sinokor Maritime Corporation Limited. Pero ang manning company ng barko nagpadala ng kinatawan.
So for sure, uh, we have been cooperating with all the, uh, the investigation. We will definitely continue to do so. We will abide by whatever is the findings. We will definitely raise it to our principals.
We will be referring, of course, uh, sa UNCLOS, no, the international law when it comes to ano yan, no, uh, determining uh, the liability.
Sa tingin naman ng Coast Guard, kahit madilim noon, dapat nakita pa rin ng Pacific Anna ang nakatigil na fishing boat.
Supposedly, they have uh, lookouts to, and they use binoculars para they can spot as they go along their voyage.
Kasama sa pagdinig ang mga nakaligtas na crew ng F B Derin at ilang mga kaanak ng mga namatay. Muli nilang ikinwento sa mga senador ang kanilang karanasan.
Ako po yung katabi ng nagluluto, sir. Naalala ko na lang po, nadaganan na po ako. Nasa ilalim na po kami ng bangka.
Sa, sa inyong palagay, nalaman kaya na kayo ay binangga?
Tingin ko po hindi po sa late namin.
Nakiusap din si Senator Tolentino sa P C G at B F A R na kung maaari, mabigyan ng emergency communication equipment ang mga mangingisda para mabilis na makahingi ng saklolo kapag may mga aksidente sa karagatan. Ito ang unang balita, Chino Gaston, para sa G M A Integrated News.
Mauna ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.